Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga ahensya ng pamahalaan na pag-aralan ang mga benepisyo ng mga sundalo na nabaldado sa gitna ng pagtupad sa kanilang tungkulin. Sa kanyang talumpati sa pagdiriwang ng ikawalumpu't dalawang anibersaryo ng Araw ng Kagitingan sa Samat Shrine sa Bataan, binigyang diin ng Pangulo ang mahalagang papel na ginagampanan ng mga sundalo para sa proteksyon at soberanya ng bansa. Nais ng Pangulo na tiyakin kung sapat ba ang nakukuha nilang benepisyo bilang pagkilala sa kanilang mga sakripisyo.
In recognition of their bravery and sacrifices, I am directing the Defense, Budget, and Finance Departments to study the existing separation benefits of soldiers who incurred total permanent disability in the line of duty, to see if these are commensurate to the sacrifices that they have made, and submit their recommendation while taking stock of the national government's position.
Kasabay ng paggunita sa Araw ng Kagitingan, tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagkakaroon ng maayos na pabahay para sa mga Pilipino, partikular na ang mga nakatira sa peligrosong lugar. Ngayong araw, pinangunahan ni Marcos ang ceremonial turnover ng low-rise housing project ng National Housing Authority sa Balanga, Bataan para sa higit dalawang daang pamilya na nakatira malapit sa Talisay River. Ayon sa Pangulo, bahagi ito ng pagsisikap ng pamahalaan na mabigyan ng disenteng pabahay ang mga Pilipino. Aniya, binuo ang low-rise building sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya upang matiyak na matibay at pangmatagalan ang nasabing struktura. Ang nasabing pabahay ay binubuo ng anim na tatlong palapag ng mga gusali. Bawat isang unit ay may dalawang silid tulugan, isang kusina, isang banyo, linya ng tubig at kuryente. Mayroon din itong apat na palapag na paaralan na may dalawampung classrooms, isang multi-purpose building at isang covered basketball court. Mayroon din ditong community center kung saan matatagpuan ang health center, daycare center at barangay learning hub, opisina ng mga homeowners association at mga satellite office ng lokal na pamahalaan.
Narito ang inyong pamahalaan, lalong-lalo na ang lokal na pamahalaan ng Balanga, ang panlalawigang pamahalaan ng Bataan, upang gabayan kayo sa lahat ng oras. Makakaasa rin po kayo ang, na lahat ng sambayanang Pilipina sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program o yung tinatawag naming four P H Program, patuloy ang pagpupursige ng pamahalaan upang mabigyan ng maayos na tahanan ang ating mga kababayan.
Umabot na sa mahigit tatlumpu't dalawang bilyong piso ang nasabat ng mga otoridad kaugnay ng kampanya kontra droga ng Administrasyong Marcos. Sa ulat ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, nagmula ito sa higit animnapu't isang libo walong daang operasyon sa bansa mula July twenty twenty-two hanggang February twenty twenty-four. Nangunguna sa mga nakumpiskang droga ang shabu na umabot sa higit apat na libo tatlong daang kilo, higit tatlong libo't limang daang kilo ng marijuana, mahigit limampung kilo ng cocaine at limampu't apat na libong piraso ng ecstasy tablets. Halos limang libo at pitong daang high-value targets naman ang naaresto. Samantala, nasa higit dalawamput walong libong barangay na ang drug cleared mula sa apatnapu't dalawang libong barangay sa buong bansa. Muling nagpaalala ang Philippine National Police sa mga netizen na magdoble ingat sa kanilang mga aktibidad online dahil sa patuloy na tumataas na bilang ng cybercrimes. Sa pinakahuling datos ng P N P Anti-Cybercrime Group, umabot sa kabuang four thousand four hundred sixty-nine ang insidente ng cybercrime sa bansa mula Enero hanggang Marso ng taong kasalukuyan. Mataas ito ng halos dalawamput dalawang porsyento mula sa three thousand six hundred sixty-eight na insidente noong fourth quarter ng nakaraang taon. Ayon kay A C G Chief Major General Sidney Hernia, naunguna sa listahan ang mga online selling scam na nasa nine hundred ninety. Kasunod nito ang tatlong daan at labing siyam na kaso ng mga investment scam, three hundred nine cases ng debit at credit card fraud at iba pa. Ang pagtaas ng mga insidente ng cybercrime ngayong taon ay bunsod ng pagdami ng mga online activities, makabagong taktika ng panloloko online at kakulangan sa kaalaman ng publiko. May ugnay din ito sa pagdami ng online shopping platforms, financial transactions at investment opportunities na target ng mga cybercriminal. Paalala ni Hernia, mahalagang malaman ng publiko ang mga red flags sa mga online transaction para makaiwas sa mga scammer at manloloko. Patuloy din ani ang magbibigay ng training, seminar at lectures ang P N P ukol sa cybercrime para sa mga kawani ng pulisya upang mapanatiling ligtas ang online environment. Ginugunita na ngayong araw ang kagitingan ng ating mga bayani na nagbuwis ng kanilang buhay para matamo ang kalayaan. At sa isang museo sa Quezon City, tampok ang mga alaala ng dalawang pangulo ng bansa at ang mahalagang papel ng kanilang ginampanan nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig o World War Two. Narito ang aming report.
Bagamat maalala bilang araw ng pagsuko, maituturing na simbolo ng kabayanihan ng mga tropang Pilipino ang petsang Abril nuwebe. Sa araw na ito, bumagsak ang Bataan sa kamay ng mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang digmaang ito naganap sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Manuel Quezon, ang unang pangulo ng Commonwealth. At dito sa isang museo sa loob ng Quezon Memorial Circle, matatagpuan ang mga tala at iba pang memorabilia ukol sa digmaan na mahalagang bahagi ng ating kasaysayan.
Ang Museo ni Manuel Quezon ay isa po rin sa mga museo na pinamamahalaan po ng National Historical Commission of the Philippines. Dito po natin malalaman ang naging buhay ni Pangulong Quezon magmula sa kanyang kabataan hanggang sa kanyang kamatayan po. At pinaka-highlight nga po sa museong ito ay ang musoleo kung saan po nakahimlay si Pangulong Quezon at si unang ginang Aurora Aragon Quezon.
Bagamat nasa Estados Unidos noon, marubdob ang pagnanais ni Quezon na mapalaya ang Pilipinas mula sa pananakop ng Hapon at mawakasan ang digmaan. Ito ay sa pamamagitan ng pag-anib sa United Nations. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa ibang bansa, layo ni Quezon na mapabilis ang pagtatapos ng digmaan at makalaya laban sa puwersa ng mga Hapon.
Dito po tayo ngayon sa ikaapat na galeriya ng Museo ni Manuel Quezon kung saan tinatalakay po ang ikalawang digmaang pandaigdig sa Pilipinas. Dito po natin matatagpuan ang ilang mga memorabilia na ginamit po ng mga sundalo noong panahon ng digmaan. Ito po yung holster, uh, water flask, then military shoulder bag na ginamit po ni General Carlos P. Romulo, uh, isang pickup po, isang military helmet, at dito po sa huling bahagi po ay isang telegram Morse code buzzer o isang uri ng communication device na ginamit po noong panahon ng digmaan.
Habang nasa ibang bansa si Quezon at pinalalakas ang ugnayan ng Pilipinas sa ibang bansa para tumulong sa pagkamit ng kalayaan, patuloy namang lumalaban ang Pilipino para sa kalayaan laban sa mga Hapon. Gayunman, winakasan ng sakit na tuberculosis ang buhay ng dating Pangulo ng nineteen forty-four, kaya't ang paglaya ng Pilipinas hindi na niya nasilayan. Samantala, isa rin sa magiting na nakipaglaban sa Hapon ay si dating Pangulong Ramon Magsaysay, ang tinaguriang idolo ng masa. Pero sino nga ba siya? At kilala pa kaya siya ng bagong henerasyon?
Ramon Magsaysay po, ah, ang pagkakilala ko po sa kanya is before siya maging president, parang galing po siya sa mga parang magsasaka po, ganun.
Ang pagkakakilala ko po sa kanya ay ah, isa po siyang presidente ng mga masa. At hindi lang po presidente. Kasi po ano eh, nung kung tatandaan po natin, pagkatapos po nung World War Two, isa po siya sa mga Naging responsible sa paggawa ng isang peace deal sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at sa pagitan ng mga Hukbalahap nung siya ay Defense Secretary. At nakatulong yun sa kanyang election noong nineteen fifty-three.
Actually, before he became a politician nga po, nagsilbi muna po siya bilang isang mekaniko sa Tri-Transportation Company or Tritran kung tawagin po. Isa po itong, ah, com-, ah, bus company po na nag-ooperate from Manila to Zambales. So nagsimula siya bilang mekaniko, then suddenly po ay naging general manager. So when the Second World War in the country began po, si Ramon Magsaysay bilang manager po ng Tritran, pinahiram niya po yung mga sasakyan po ng kanyang kumpanya sa mga Amerikano upang maghatid ng mga sundalo at supply ng mga pagkain at armas sa praba-, sa probinsya niya po sa Zambales. Then later on ay naging miyembro na po si Magsaysay ng Zambales United States Armed Forces in the Far East po bilang intelligence unit.
Bilang pinuno ng hukbong gerila sa Zambales, ipinamalas ni Magsaysay ang kanyang angking abilidad at katapangan sa paglaban sa puwersang Hapones. Dito sa loob ng museo, matatagpuan ang isang Willys Jeepney na ginamit ni Pangulong Magsaysay. Ito ay nagsilbing alaala ng magiting na Pangulo. Dito rin hinango ang disenyo ng mga traditional jeepney sa bansa.
So ito po yung nineteen forty-three Willys Jeepney po na ginamit po ni Ramon Magsaysay noong panahon po na siya po ay nanungkulan bilang Secretary of National Defense under the Quirino administration. And this jeepney po was given by General Douglas MacArthur. So ito nga pong mga ganitong klase ng sasakyan ay ginamit nga po noong panahon ng digmaan pa, para i-transport po yung supply po ng mga armas at pagkain ng mga sundalong Pilipino.
Sa panahon ng makabagong teknolohiya kung saan laganap pa rin ang fake news, umaasa si Magallanes na mas marami pang kabataan ang mananatiling mulat sa kasaysayan at buhay sa kamalayan ng kabataan ng mga sakripisyo ng mga bayani na naging susi sa pagtamasa ng ating demokrasya at kalayaan.
Sa mga kabataan ng kasalukuyang henerasyon at sa mga susunod pa, ah, maaari po silang makakuha ng inspirasyon mula sa mga bayaning Pilipino po na kinakailangan po nila na, ah, magsilbing, ah, maging ehemplo ang mga bayaning ito nang sa ganun po ay magkaroon sila ng maayos na direksyon sa buhay.
Bukas ang museo mula Martes hanggang Linggo alas nuwebe ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Para sa P N A Headlines, ako si Brianna Fernandez.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Pinalalabas din ng P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ng P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O.
Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.